Bakit maganda ang masahe bago mag-sex? Pagpapababa ng stress at pagtaas ng arousal, nakakatulong ang masahe para mawala ang stress at tensyon mula sa maghapon. Kapag relax ang isip at katawan, mas madaling mag-focus sa sexual na damdamin, arousal. Pagpapatindi ng intimacy at koneksyon, ang pagbibigay ng masahe ay isang akto ng pag-aalaga at pagmamahal. Nagpapatibay ito sa emosyonal na koneksyon, na nagpapataas din ng kasiyahan sa kama. Pag-explore ng sensitibidad, ito ay pagkakataon para sa inyong dalawa na tuklasin kung anong klase ng pagdampi, presyon, o bahagi ng katawan ang pinakagusto ng inyong partner. Nagsisilbi itong dahan-daang warming up para sa katawan. Foreplay. Ang sensual massage ay isang epektibong bahagi ng foreplay dahil pinapabilis nito ang daloy ng dugo, lalo na sa mga erogenous zones, na nagpapataas ng sensasyon at pagiging handa. Tips para sa sensual massage. Gumamit ng oil o lotion, nakakatulong ito para maging mas smooth ang paggalaw at mas maging sensual ang karanasan. Huwag magmadali, simulan sa mga bahagi na hindi masyadong sensitibo, hal, likod o balikat, at dahan-daang gumalaw patungo sa mas sensitibong bahagi. Magtanong, palaging itanong sa iyong partner kung comfortable ba sila sa presyon, kung anong bahagi ang mas kailangan ng atensyon, o kung ano ang gusto nilang susunod na mangyari.